For all you know, our channel is a no naming names channel kung may pinatutungkulan po tayo, right? Ah, alam niyo po ba this morning, tatlong preacher ang pinakinggan ko. Hmm, syempre, related sa rapture topic, right? And O M G. <laughs> Di, ham, di hamak na mas matatanda itong mga ito. Ah, ito po ang mga edad po nila. Yung isa po sixty plus, isa se-, yung dalawa seventy plus. Akalain nyo, at that age, ako parang apo na lang po kung tutuusin nila ako. Because, yeah, medyo bata pa po tayo. Pero, kasi ang kaso kanina, ang, ang mga topics na binitawan nila iisa, rapture-related lahat eh. Oo. Ang sabi nila, paano raw ba magre-ready sa rapture? Yung palang pong sinabi nilang magre-ready sa rapture, sablay na po sila doon. Kasi, the only passes, makinig mo mabuti, the only passes we have in order to be raptured is nagtiwala tayo kay Jesus. Period. Yung isa pinagsasabi niya, kailangan gumawa ka ng ganito, kailangan mag-evangelize ka, kailangan ganito. May program daw sila. Ito makinig ha. May program daw sila, kailangan mag-involve daw doon. Hmm. Tapos nagbigay, <laughs> ito sumakit ang ulo ko. Nagbigay ng verses, Matthew twenty-four, tapos uh, chapter sa Matthew twenty-four, sa Luke twenty-three, hindi ba? Eh sa mga Hudyo po yan eh. Ayan po ay tumutu- tumutungkol sa mga Hudyo. Ang sinasabi doon ni Jesus yung maghahanda, ito yung mga Hudyo kasi, di ba nireject nga nila si Jesus for a long period of time. So yung, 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 paano ko ba sasabihin? Yung mga talatang binitawan nila, automatically kinuha nila sa chapter twenty-three ng Luke at saka sa chapter twenty-four ng Matthew, yan po ay sa mga Hudyo sa tribulation. Hindi yan sa church. Hindi yan sa ating mga mananampalataya. Kawawa naman yung mga nagko, mga naniniwala doon sa ganun na ano kasi they don't know the rightly dividing the scriptures and ang tatanda na rin nila. O M G. Oh, ay, yung gusto ko sabihin. Uh, actually, itong gusto ko sabihin, alam niyo po ba pag na-born again ka, mafe-feel ka ng pagmamahal ng Panginoon. So yung mag-evangelize, hindi problema sa atin yan eh, kasi meron po tayong heart diyan to share Jesus, His love, His grace, His perfection. At yung ating kahinaan, o perfect si Jesus, hindi tayo perfect. Pinatawad tayo once for all time, past, present, future.
Eh ano ba naman yung sasabihin? Kailangan maghanda kayo. Tapos ganado siya, kuha ng talata. Ay, kako, ngek, sablay. Hmm, diba? So, ayan, ayan gusto ko pong sabihin po sa inyo. At uh, the only process talaga para ma-rapture ka, ito ha, naniwala ka na si Jesus lang ang kaligtasan. He's alone, the way, the truth, and the life. Anyway, sinabi ng Panginoon yan, John fourteen six, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me. So, kung ang process natin para maligtas ay Jesus, ganoon din po sa rapture kasi ililigtas nga po tayo. Deliverance natin yun for the coming wrath of God na ibubuhos <laughs> kanya dito sa mundo, di ba? Sa tribulation. Eh, ba't mo naman aangkinin yung mga talata na para sa mga Hudyo? I mean, yeah, I used to be confused also nung ako medyo bago pang mananampalataya, pero sa biyaya na rin ng Panginoon talaga. Rightly dividing the scriptures na rin ang ituro sa amin dati. So, hindi na yan big deal ngayon sa atin. Ngayon, yung mga alam natin na medyo tagilid ang pagkaunawa diyan, we, we can ano, share with them. Yun ang sabi kasi nila, malapit nang dumating ang Panginoon. Isa matapang eh, matapang yung spirit. Go out of your comfort zones. Ganon. Kayo ay mag, ano, mag-evangelize. You know? May program tayo sa evangelize. Join us. O M G. Program na naman ng institutional church. Mga institutional churches mo yung sinasabi ko. See? Hmm. Tapos, sabi nila, kailangan daw involved ka sa mga ginagawa nila, yung program ng church nila yan, ha? O ng institutional church nila. Paano pag hindi? <laughs> Eh ako, ako po, wala po akong denomination. I am a Christian, saved by the Lord Jesus Christ. Ngayon, tanungin nila ako, ano ang ano mo? Ano ang, ano, ano ang church mo? Ako po ang church ni Jesus. Ako po mismo. O, di ba? Eh, anong religion mo? Wala. Si Jesus. Only Jesus. Hmm. Paano kayo nag, uh, paano kayo nag, uh, nag-share ng good news? Aba, nagpo, kahit saan pwede kaming, pwede kami mag-gather. Kasi house church po naman kami. Hindi kami institutional church. House church po kami. Whenever someone is asking us, kami po ay house church. Pwede tayo kahit saan. If there are two or three gather in my name, there am I in their midst. Lahat po ng ginagawa namin, ako, kami po, biblical. Bumalik lang po kami doon sa New Testament setting. Kasi mahirap po talaga ngayon ang mga nasa institutional churches. Okay? Karamihan diyan, yumaman. Okay? Tapos yung mga member ang hihirap. Maniwala kayo sa akin. Diba? O, maaatim niyo po bang yumaman na kayo lang tapos mahihirap yung mga ano ninyo?
members ninyo? Alam niyo po ba ang manipulation po nila dyan? Pag na-bless daw yung pastor, mable-bless din daw yung mga members. Alam niyo ang ginamit nilang talata, si Abraham. Yun na sinasabi ko. Tapos, yung, di ba, yung anointing daw, ibinuhos, ni Abra-, nung kay Aaron na, di ba, yung mga panahon na yan. O, tapos yung mula sa ulo, tapos yung sa bird, yung sa kabalbas. O, <laughs> eto ha, manipulation talaga eh. Yung head, yun daw yung pastor. Tapos yun daw bird o yung balbas, o yeah, balbas yun, hindi bigote, balbas yun eh sa baba. Ah, yun daw ang mga members. Anong kalokohan yan? Saan nyo kinuha yan? Diba? Tapos, sabi niya, na-bless daw si Abraham, kaya na-bless din daw si Lot. Kaya si Abraham daw yung pastor, si Lot daw yung sumisimbolo sa mga members. Saan niya nakuha yan? Ang Bible po, kinek-, sinasabi niya yung nangyari kay Abraham tsaka kay Lot. Walang, hindi i-up. <laughs> Dahil kagustuhan mo lang i-ano eh, Panginoon ko. Wow, that's unbelievable. Unbelievable. So, actually, yan pong tinuturo sa amin dati. Nung nasa institutional church po ako. Yan ang gusto ko sabihin. Pag nasa institutional church pa kayo, mag-isip-isip na po kayo kasi Jesus is coming. Huwag na po kayong pamanipulate. Pero ginagalang ko po mga decisions nyo at mahal ko pa rin po kayo. Amen? Pero iba po ang malaya. Kasi tignan ninyo, ang, ang puso ni Jesucristo, ni Jesus, kalayaan, Galatia five one. In case hindi nyo pa nabasa, go! Ah, basahin nyo ang mga Biblia ninyo. Nandoon yan. Diba? It was for freedom that Christ has set at, that, that set us free. Sabi niya, therefore, remain, ano, remain free. And don't be entangled again by the, uh, by the, ano tawag? By the form of, of any form of slavery. Mm. Diba? Pinalaya na kayo ni Kristo. Magpakalaya kayo. Pero ang ibig sabihin naman ng kalayaan dito, ito po naman sinasabi ko ha, hindi naman yung, uy, malaya na ako, gagawin ko ang gusto ko. Hindi po. Alam nyo, sabi ng Biblia, kung ikaw ay nasumpungan ni Kristo na malaya dati, ha? O so, let's say, umpisa natin dito. Kung ikaw ay nasumpungan ni Kristo na dating nakatanikala o nakatali, ikaw ay magiging malaya dahil kay Hesu Kristo. Pero pag nasumpungan ka naman ni Kristo na dating malaya at nakilala mo siya, ikaw ay magiging alipin ng Panginoong Hesukristo. Kaya ang isang totoong mananampalataya ng grace, hindi po yan ganado sa kasalanan. Ayaw niya ng kasalanan. Wala siyang gana sa kasalanan. Sasabihin ng iba, oh, nag-grace ka na. O yan, oh, sige, sasamantalahin mo. No, ang totoong mananampalataya sa grace, hindi niya sinasamantala yung sin. Grace is the power to say no to sin.
Actually, mga nasa institutional churches, yan ang mas, ano eh, mas grabe, mga haragan yung iba dyan eh. Diba? Alam niyo po ba karamihan ng yumayaman ng mga nagiging celebrity pastors nasa institutional churches? At karamihan po disaster. Ako nalulungkot ako kay Marty Sampson. Isa po siya sa singer ng Hillsong. Tapos sabi niya, hindi na ako Kristiyano. Kanya, gumaganon siya. I think twenty sixteen nang ito ay binubulalas niya. Hindi, uh, twenty nineteen, nagulat ako, may vlog uh, sa, sa YouTube. Hindi na raw siya Kristiyano. Ayan, tingnan nyo. Nasa Hillsong yan. Ang Hillsong po ay isang institutional church na pinamumunuan ni Brian Houston. Tiwali, tiwali yung church na yon. Pero yung mga awitin nila dati na ginawa ni Darlene Zschech, maganda po. Si Darlene Zschech umalis na rin po doon. Pati yung mga old members ng Hillsong. Kasi nakita nila tiwali. Diba? So, yan po. Isa pong dahilan nila yon. Maaring sa mga interview sabihin nila, ay hindi naman. Pero yun po ang dahilan nila. Kasi kung, if you really love Jesus and you know Jesus loves you very much, hindi ka tatagal sa isang tiwali na sistema. Ganyan po yan. So, ako, nung nandito ako sa grace, nung nakita ko ang grace, talagang pag nakakagawa ko ng kasalanan, nahihiya ako sa Lord. Nakakahiya, Lord. Kasi ang buti mo sa akin, bakit ako gagawa ng kasalanan, di ba? Ganun po talaga. Tsaka nag-iingat din tayo sa mga institutional churches. Dahil ang mga karamihan dyan may hawak ng eskwelahan. Alam niyo po bang business yan? Ah, just in case, don't know. Oh, I'm telling you now, business yan. Hmm. So, gagamit-gamit sila ng mga talata, Old Testament pa, ay palpak, palpakis talaga. Dahil yan ang ginagamit sa amin dati. Naku po! Oh, ho, ho. Ho, ho, ho! Papasko na naman po. <laughs> So, ayan pong gusto ko sabihin po sa inyo. We are freed by the blood of the Lamb, the Lord Jesus Christ. Manatili tayong malaya. Okay? So, ang rapture po mangyayari anytime. At ang process natin dyan, uulitin ko, naglagak tayo ng tiwala sa Panginoong Jesus. Kaya kung hindi pa tayo subscriber, mm, dito, subscribe na po kayo. Dito, totoo lang ang maririnig nyo. Purely from the word of the Lord Jesus Christ. Walang, walang uh, kung ano-anong mga uh, mga side by side kung saan-saan kumukuha ng kung ano-ano. Hindi po tayo papayag na mangyari yan. Dahil sa totoo lang po, ha? Sa totoo lang po, uh, matagal na po nating hinihintay na dumating ang Panginoon. Eh kung dumating siya ngayon, palpak ka, paano? So, ang gusto ko pong sabihin po sa inyo, hindi ka papalpak kung nakafocus ka lang kay Jesus. Okay? At yung mga activities na kailangan gawin, alam niyo po ba, automatic gagawin mo yan. Maski sa sarili mo, pwede ka mag-start ng YouTube channel. Magaan ang Christian life, hindi mabigat. At itong mga nasa institutional churches ng mga pastor na ito, makikita mo talagang pinabibigat nila. Binibigyan nila ng tinatawag na anong tawag dito? Mga kabigatan ang mga tao. Sabi nga ni Jesus, ang mga Pariseyong yan, mamaya, magbibigay sila ng mga rules, ng mga kabigatan, pero sila ni niilip man lang yung kanilang kamay, hindi nila malip. O yung mga nasa institutional churches naman ngayon, mga latest na mga Pharisees. Pariseo. Okay, sige po. Thank you. And Jesus truly loves us all.